Napakaganda. Fallow Lutino. Opa, syempre. No, na.
Hi, Don Ruaya. O, sa lahat ng viewers ni Don Ruaya, subscribe ha.
<laughs> Subscribe yun, oh. And welcome back muli sa ating YouTube channel mga paps. Kung bago pa lang dito, don't forget to like, comment down below, follow the hashtag Don Ruaya. And of course, i-subscribe mo na yan. Mga paps, eh, bago tayo magsimula, nais ko lang i-shoutout si Sir Attorney Rick mga paps, no, ng Congress. Alright, no, so siya lang naman ang nakakuha ng back-to-back yellow face. Alright, ito mga paps, nakikita nyo sa screen. At binigay din natin yung previous natin na Aqua Opa B one possible done follow mga paps. No, so jackpot doon si Boss Rick. Alright? No, so sabi ko sa inyo mga paps, eh, kunin nyo na, no, presyong pamigay ng mga paps. Kaya naman pinuntahan niya dito sa bahay mga paps, no, jackpot din siya kasi nakuha niya yung Aqua B one possible split done follow, possible cock mga paps, no. So ito pala, ito, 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 papakita ko sa inyo. Yan, ang ganda nito mga paps, oh. Kita niyo mga paps, oh. Yan, oh. Oh, yan, oh. Panis. Yan, oh. Ito naman ay Aqua B two, no? Opa, syempre. Possible split dan follow din, syempre mga paps, kasi nga yung nauna natin na ibigay sa kanya mga paps ay ay possible cock, ito naman ay possible hen. Pero syempre, ito ay hindi na ibigay. No, binili na rin sa atin to ni uh, Attorney Rick. No, pero kung gusto niyo ng ganito mga paps na Aqua, oh, ito B two na to, mas mataas to sa B one. No? Kung gusto niyo ng ganito, you can text or call me zero nine five three, one three six four four six two or message mo sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Yan, napakaganda mga paps, oh. Oh, saan ba yung maliwanag? Ito, maliwanag mga paps, oh. No, napakaganda niyan mga paps. Imagine nyo, ah, hindi lang yan basta Aqua, Opa, kundi may karga pang Dun Fallow. No? Right? No, so sa mga nagtataka, bakit, uy, may bagong flight cage si Don Ruaya? Tama mga paps, ito, binili ko to. Ang sukat nito ay two by two by four. Sobrang ganda nito mga paps. As in. No? Kulang pa nga ito ng actually tatlo. Ang mahal kasi. Ang mahal na ito. <laughs> Pero okay lang, no? Para sa ating mga alagang ibon kasi nade-deprive sila, no? Sa paglipad-lipad. No? Actually ito kasi, kayo bakit? Di, ang init. Di ba mga paps, no? Sa mga talagang avid mga subscriber natin dyan, dati di ba punong-puno yan? Yan, oh.
Punong-puno hanggang dun sa taas. Puno talaga yan. Ang nangyari kasi, yung iba gusto ng kasama cage, yung iba gusto pakyawan. Wala naman tayong magawa, syempre. Gusto ni client eh. Diba, ibibigay natin. No, kaya to the point na naubos na. No? Actually, bago na to kasi nakalabas na yung cage. Dati, ay yung nest box dati nasa loob yan. No? Ang gagawin ko, mamamakyaw ako ulit ng cage. Bibili ako ulit. Pupunuin ko ulit ito mga paps, no? Kasi itong ganda nito, oh. Ang pinakabala ko talaga dapat dyan, itong dalawang yellow face na to. No? Sa mga nagtataka, nasa na yung iba kong yellow face? Wala na, kinuha na nga ni uh, Attorney Rick. No? Ito, kung yellow face, ulitin ko. Yellow face proven hen, tapos Opa split yellow face. Yan, yung cock naman, D N A cock. Yan, sobrang mura na nito mga paps. Alright, no? So ito na lang natitira. Ang gusto ko sana, no, yan oh, ganda, no? Ang ganda niyan mga paps, oh. Pwede nyong paramihin kagad to. Jackpot kayo rito kasi ang ganda ng linyada nito. Ito galing pang Indonesia yan, itong yellow face na yan. No? Proven hen, ang dami ng inanak na ito na quality na yellow face. Tapos ito naman na Opa Split Y F, ang daming anak, ang daming kapatid niya na solid na yellow face mga paps, eh, no? Ang gusto ko sana mas malaki pa rito. Gusto ko ganito. Kaya bibili pa ako uli ng flight cage, ilalagay ko sila two is to one. No? Since maganda yung ibon natin, dapat maganda rin yung cage nila para ma-well condition kagad sila mga paps. Alright? Uh, meaning to say, no, madali sila uh, magmamature, tapos maganda yung kanilang katawan, no, makakalipad-lipad sila, no, hindi sila nade-deprive sa maliit na kulungan, no, ma eh, di mabilis sila mag-aanak. Ganun lang yung mga paps, no. Nakalagay mga post R F natin, maliit lang. Na-deprive sila. Ngayon, tuwan-tuwa, tingnan nyo, nagliliparan, no. Hmm. Gusto nila yan, no? Kasi ang ibon naman talaga mga paps, eh, hindi naman yung parang manok lang na pwede yung maliit lang na kulungan. Ang ibon talaga na African lovebirds, dapat malaki kasi gusto nila lipad-lipad, di ba? Dapat malawak talaga mga paps. Kaya nga ideally, ideally talaga mga paps, ito talaga ang sukat, two is to one, seventeen by thirty. Yan mga paps, kung gusto nyo talaga na mabilis mag-breed yung ibon, kasi nga malakas yan, iwas sakit, nakakapag-exercise sila eh. No? Kung bibili kayo, seventeen by thirty, ito mga paps, yan, seventeen by thirty, gauge fourteen. Doon bakit fourteen? Kasi makapal. Pag sixteen, manipis.
Yan. Ideally talaga, ah, two is to one. Ibig sabihin, dalawang ibon, two heads, isang cage. Yun ang ibig sabihin ng two is to one. Ah, seventeen by thirty, no? Single A C yan. Single A C type. Alright, tandaan nyo ha, single A C type. seventeen by thirty, gauge fourteen. Yan ang bilhin nyo mga paps. Alright? Gauge fourteen, makapal. Huwag yung sixteen, manipis. Pwede yun pag binali yun ng lovebirds. Pag ginano nyo, na-bend niya yung, yung mga alon na yan, wala na, goodbye. Hindi nyo napansin. Especially kung may tagapag-alaga lang kayo mga paps. <laughs> No, wala, hindi napansin ang tagapag-alaga nyo. Eh kung ikaw mismo na may-ari, syempre parang sobrang nagte-take care ka dyan. Pero kung mag-alaga lang, hindi naman lahat eh nakapokus sa pag-ibon. Gagawin lang naman niya, magpapakain. <laughs> No, nag-gets niyo mga paps? No, so ulitin ko, pag bibili kayo ng cage, seventeen by thirty, single A C type, gauge fourteen. Tandaan nyo yun mga paps, no? two is to one, ideally mga paps. Dalawang ibon sa isang cage. No, syempre, mas maganda kung maganda yung bloodline ng ibon nyo, ganito bilhin nyo. two by two by four. Yan mga paps, panalo yan. Ayun oh. Panalo yan oh. No. Buti hindi sila lumabas. Hindi ko pala nalak. Hmm. two by two by four. Ang ganda, no? Ma- ilang ibon malalagay nyo dyan, pero ang ilalagay ko dyan, dalawang ibon lang. Pansamantala lang to. Pag nakabili ako, ililipat. Ay, pwede naman. Dito na sila. Tapos kukuha ko uli ng isa, dalawa, ililipat ko yung yellow face. Isang yellow face, tapos isang aqua. Paramihin natin sila. No? So, yun lang. Ito, kung gusto nyo, may mga post R F din tayo dito. Yeah, matured na to, sobra. No, nag-mature na sila doon sa kulungan. No, post R F O P A. Meron tayo dito. Or uh, post R F P F, post R F Lutino ang bloodline mga paps. Meron tayong solid green, par blue, green new wing. Yan mga paps. Ayun, ang ganda, oh, pastel oh. Hmm. Ulitin ko, ang project dito ay Opa Red Factor Pale Fallow Lutino. Yan, ang lipad sila ng lipad eh. Oh. Tuwan to. Ang ganda kaya ting ano. Ganyan naman talaga yung mga ibon eh. Dapat lumilipad ng mahaba eh. Hmm. Yan mga paps oh. Hmm. Ganda no? Tsaka, no, so yun lang. Kung nagustuhan yung vlog natin, i-screenshot mo lang yung mga ibon, tsaka yung mga binigay ko sa inyo ng tips, no? Ganun lang mga paps, isulat ko lang para pag bumili kayo, alam nyo na sasabihin nyo mga paps, no? So yun lang. At kung paano mag-avail, i-screenshot ko lang yung mga ibon na sinabi ko. And you can text or call me zero nine five three one three six four four six two. I-message mo sa aking Facebook Messenger on Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Muli, maraming maraming salamat sa lahat. No, and thank you uli kay Attorney Rick na bumili sa atin ng back-to-back yellow face.
Plus, a freebie na Aqua B one, Opa yan, syempre, possible dun fallow na post-cock. At bumili na naman siya ng Aqua B two, Opa, possible dun fallow, possible hen naman. At ito pala, bumili, di, nagpabili rin pala sa atin si boss, no, ng dalawang flight cage na two by two by four, no, astig para sa Aqua niya na parisan at sa yellow face niya na parisan. No, so kung gano'n lang mga, at kung may budget kayo mga paps, bigyan nyo ng paglaanan nyo mga paps sa mga ibon. No, ganun talaga. Kung gusto nyo makakuha ng mas malaking pera, bigyan din natin sila ng importansya. Ganun lang, give and take lang. Bibigyan nila tayo ng pera, pangalagaan natin sila. Ganun naman talaga eh, di ba mga paps? Ikaw ba gusto mo, gusto mong magtrabaho sa company na hindi ka sinasahuran? Meron bang ganun mga paps? No? Papayag ka ba nun? Magtatrabaho ka na walang sahod in return? No, I hope you understand mga paps. No? So yun lang, maraming maraming salamat po sa lahat. Stay safe and God bless you guys.